Mga gusto dyan magpabutas, mayroon na tayong libreng hikaw. Ayan, binili ko. At syempre, na ito yung pambutas natin. Hindi po siya masakit. Kasi dalawang ilong ko ang binutasan ko ngayon. Syempre, diretso na natin lalagyan ng pakaw yan.
Dusty!
Ayan. At meron tayong pambutas. Ito. Ayan. Pambutas natin.
5D.
Baba natin to. Ikakasa natin yan. Tapos, pak! Patay. Welcome to for today's videos.
Nini, tapos tatabihan ko sa'yo.
Tayo ngayon ay magbubutas ng ilong.
Igagarang kita wa, igagarang. Ay, di ko na pipil! Hindi ko na pipil. Chicken G!
At syempre, hahatakin natin to. Nako.
Masakit? Uno, tingnan mo si Daddy! Dumugo?
Hindi.
Masakit?
Hindi. Tama lang.
Sa lahat ng katawan na lagyan na hindi dudugo?
Opo.
Patingin paharap.
Umikot si Colin?
May ano na?
Ayan po, may butas na tayo.
Eto yun.
Ano yung pakaw?
Pwede pa yung matanggal? Pwede pa yung matanggal?
Opo.
Dito nga sa dede.
Oo.
<laughs>
Ano yung bunso?
Isa yan siya, pipindutin mo siya dito. Dito guys, igaganon na siya. And yung putak. O, tingnan nyo guys ha, kita nyo naman kay Daddy. Ang pogi na ni Daddy. Guys, so may ano na siya dyan.
Ito yung bala.
Guys!
Ayan, may hikaw na akong isa sa ilong. At syempre, nilagay ko na rin yung pakaw dito sa dulo nito. At ito naman ay ilalagay ko.
Masakit kaya mabutasan. Gusto ko sana dito guys. Oh. Kaso bawal pa kasi bata pa ako. Guys, oh. Kitang-kita nyo.
Ayan.
And bigla siya igaganon. Babarilin ba? Parang pinabaril kita sa puso ko. Charot. Sige. Hindi dyan, doon. Trace mo kung saan mo gustong butasan. Ako dito. <laughs> Masakit kayo sa puso. Gusto ko dito sa ano. Masakit nga dyan nga ni. Oh, hindi na kita kilala. Ang pangit mo na. <laughs> Hindi na ikaw vlogger. Mukha ka na dyan. <laughs>
At maraming maraming salamat sa mga nanonood ng aking video.
Chu.
Ayan, ako na nagbutas sa sarili ko mismo. Diretso na may pakaw yan sa ilong.
Yeah.